<laughs> Ganyan ang tawa ng mga wakwak. <laughs> Di ba po? No? Oh, ganyan ang tawa ng wakwak. So, yung thumbnail ko na drama at umiiyak naman na walang luha. Alam nyo kasi guys, yung mga wakwak, walang ganyan. Hindi yan nakakakita ng mga sakit sa damdamin. Yung mga dinadamdam ng mga taong mapagmahal, hindi yan nakakaramdam ang mga wakwak. Kasi meron pa rin mga nagsasabi dun, iiyak-iyak sa kabilang kampo, iiyak daw. Wala namang luha. At pagkatapos, magtatawanan. Alangan naman buong oras sila mag-iyak. Mga wakwak talaga, uplok, no? Wala daw luha. Eh, ano yung iyak ni Nanay Jack? Ni Tatay Ram? Ni Jun? Walang luha yun? Sa bagay, yung mga wakwak, bulag. O, di ba? Kaya nga niwakwak nila yung isang mahinang nilalang eh. Kasi hindi nila nakikita kung ano yung kabutihan na nandoon sa kabilang kampo. At yung isang nilalang naman na mahina, mahinang nilalang, gusto ng marangya na buhay, gusto ng kanang ano. Diba yan ang gusto niya? Yung bibihin siya doon ng mga wakwak na mga konsentidor. Hindi talaga niya iniisip kung paano siya inaaruga noon, kung paano siya pinahalagahan noon ng mga taong tunay na nagmamahal sa kanya, nagmamalasakit sa kanya. Kasi naano na yung puso niya, nalason ng mga wakwak. Kasi alam niyo yung mga wakwak, grabe ang lason niyan. Kapag sinabi kasi ng mga wakwak na sabihin lang, kuwi, lipad. Yung gusto nilang makuha, makuha nila yan. Kasi malakas yung karakas ng mga devil ng mga wakwak. Biro mo naman, ikaw ba'y papadalhan ng mga malalaking pera? O, yan. Kasi sabi nga nila, kapag ang pera ay hindi mo ginamit sa maayos, maging devil yan. So, yan. Nadala siya sa pera. Kasi, mahinang nilalang siya eh. Hindi niya iniisip yung kahalagahan ng pera. Gusto niya, meron siya palaging pera. Biro mo, ang laki ng mga pinadalang pera sa kanya, pero nasaan?
Niyayabang lang niya. Sa school mayabang siya. O, di ba? Naging mayabang siya dahil sa mga taong kumonsinti sa kanya. O, di ba? Ayaw niya doon sa buhay na marami siyang matutunan. Siyempre noon, masasabi niya, nagbago na si tatay. Magbago talaga. Kasi kahit sino naman, kahit sino, magbago ka talaga. No? Kasi ang tunay na magulang, ang gusto ng tunay na magulang ay yung na nagmamahal ng mga anak ay gusto ay ang mga anak ay merong natutunan. So tanungin ko nga kayo, ikaw ba ang tunay na nagmamahal ng mga anak mo ay tunay na magulang? Natutuwa ka ba pag sinabihan yung anak mo na sa ibang tao na tamad? Di ba hindi? Natutuwa ka ba kapag naririnig mo na sinabihan yung anak mo na mayabang? Di ba hindi? Natutuwa ka ba na kapag pumupunta yung anak mo sa ibang bahay, walang respeto, walang alam? Di ba hindi? So, tayong mga magulang nakaka-relate yan. Yung mga magulang na gustong may natutunan yung anak, di ba? Halimbawa tayo, pag sinasabihan yung anak natin na mabuti tong bata na to, may respeto. O, di ba? Proud na proud tayong mga magulang dyan. O, di ba? So, sabihin na, mabuti pa tong bata na to, napaka-humble. O, di ba? Sino ba maging proud dyan? Tayong mga magulang. Pero nung akala natin na yung bata na yun na pinagmalaki natin, na lagi natin sinasabihan na napaka-humble, saan na ngayon? Nadala man talaga siya sa pera, uy. Kasi ang pera talaga, devil talaga yan pag hindi mo ginamit ng maayos. Kaya nga sabi ni Tatay Ram, lagi niyang sinasabi sa mga bata na kung paano pahalagahan ang pera para sa kinabukasan. So ayaw man nila ng ganyan dahil nga nasa edad sila ng mga ano eh, nasa edad sila ng wala pang pag-iisip ng tamang ang gusto nila sa mga edad na yan, ang gusto nila ang gawin ay gusto nilang mangyari. Kasi nag-i-explore pa yan sila sa ano ba, mga wanderer ba, mga wanderer ana. So ganyan. So may mga nagsasabi pa dyan na huwag ko daw isama si Luis kasi iba naman si Luis. Si tatay naman mismo ang nagpapauwi sa kanya. Oo nga po, siya nga po nagpapauwi. Kasi nga po, Si Luis hindi na rin sumusunod sa mga tungkulin, mga rules sa bahay. Umaalis na nga po siya na hindi nagpapaalam. So natatakot nga si tatay baka mga aksidente sila kasi sumasama na sa barkada, nagmumotor, at sa bahay lagi na siya nakasimangot kasi parang ayaw nila yung dinidisiplina nila sila. Ayaw sila na kahit basic na mga utos sa bahay, ayaw nila, no? Lagi na lang siya nakasimangot. So ayaw ni tatay naman ng ganyan. So mabuti man lang siguro na palayain na lang muna. Sorry mga katekram. Nagbantay kasi ako ng mall namin. Tapos maaga maraming magpapa-Gcash. So pasensya na kayo. So yun nga. At yung boses ko rin, anang ano, pa dahan-dahan lang yung mga boses ng wakwak nyo dahil may mga tulog pa yung baka mapagalitan ako. So yun nga, na pinauwi na lang po si Luis. So tahimik naman po si Luis. So yun nga din, ayaw na rin sumunod. Pero dati no, nung kinukuha siya ng tatay niya, ayaw talaga, yakos siya ng yakos kay tatay. Pero ngayon, wala na. Parang nainis na rin ako sa kanya. Nung nilagyan siya ng mic na ayaw niya. Parang ganun. Nainis na rin ako sa kanya. Pero by the way, ayun, basta huwag tayong magtaka na yung mga wakwak ganyan sila makasabi na mga drama yung mga kabilang kampo dahil umiiyak na walang luha. So, okay naman talaga si Luis. Siguro, si Luis, na-influensyahan lang din siya ni Dave, no? Kasi sila yung lagi magkasama. At, siyempre, meron din mga wakwak na pumasok sa buhay ni Luis kasi meron din nagpapadala sa kanya. Kaya malakas yung loob nila na aalis doon sa poder ng nagbibigay sa kanila ng magandang buhay sana. Kaya malakas yung loob nila. Pero ipagdasal natin na maging successful sila sa desisyon nila. At huwag natin kalimutan, lagi natin isuporta si Tatay Ram. At para kay Tatay Ram, wag na kayo basta-basta magpatira sa bahay nyo. Dahil mahirap magpatira ng mga ahas. Sa maliit pa yan, aalagaan natin yan. Mabuti yung mga ahas na yan. Pero paglaki niyan, tutuklawin pala tayo na hindi natin alam na unti-unti na tayong tinutuklaw patalikod. Mahirap. No? Wag na basta-basta. Focus na lang sa pamilya. Pwede tayong tumulong. Pero wag natin patirahin sa bahay. Dahil Malalaman nila kung ano yung tayo at sabihin nila sa iba na ginaganyan sila. So, yan lang. Ingat po kayong lahat. Suportahan natin si Tatay Ram. Palakasin natin yung loob niya. Hindi tayo madadala sa mga wakwak. Ang mga wakwak na yan, alam na natin kung anong kahahantungan nila. <laughs> Hehehe. Di ba po? Hehehe. Bye-bye.